Guys, mga kalipad, for today's video, no, pupunta po tayo sa Airplane Observatory Deck dito sa may NAIA malapit. So around Parañaque siya. So good morning mga kalipad, no. At samahan nyo kami ulit sa travel namin. Kasama si Boss. No boss, kumusta?
Hello, boss.
Okay, kumusta? Dito tayo. Traffic tayo. So dito tayo magsisimula sa ano, no? Ano ba to? Pavilion? Biñan, ano? Laguna. So travel tayo ng Parañaque. Ayun, dun muna. Mag-unwind tayo muna pansamantala. So galing sa mga trabaho, bakasyon ngayon. So kakain lang tayo doon. Malapit lang kasi dito yun eh. Ikot-ikot lang tayo tapos balik ulit. Ayun, kain, magpalamig, at habang kumakain eh manonood ng mga eroplano. Yun lang. So game. Traffic dito ah. Ah, may stoplight pala. Traffic, traffic sa stoplight. <clears throat> Dito tayo mag-start mga kalipad, Pavilion. Yan, dire-diretso lang naman to. Medyo holiday season ngayon, no? Maraming sasakyan. Yan, malapit lang kaya so medyo hindi na natin masyado puputulin yung video para alam nyo kung saan yung daan papuntang observatory deck dito sa may NAIA. Yan. Pag may ano, wala kayong ginagawa, punta kayo doon, kain lang kayo tapos nood doon ng mga eroplano. Maganda guys, no? Ayan. <clears throat> Papuntang Perpetual na to. Yan yung Wendy's. Ayan, bagong tayo rin lang yan. Boss, traffic ah. Ay, medyo traffic. Marami. Walang problema ngayon, holiday season, no? So guys, nakabakasyon tayo lahat, no? Mag-unwind muna tayo. Dito tayo sa gilid. Gedli-gedli muna tayo. Masyadong maraming sasakyan. But usually dito naman sa ano eh, Perpetual, matraffic kasi school eh. Ayan, na-sandwich na tayo rito.
Okay. Ayaw tumigil ang video natin ah. Nagre-record pa rin ah. So yun mga kalipad, traffic talaga. Grabe. Ano ba ngayon, boss? Sabado? Ah, Sabado. Ayan, Olivares. Ito yung tulay dito. Itong tulay na pagdating ng tag-ulan eh. Umaapaw ba to, boss? Hindi naman. Ah, umaapaw? Ah, oo. Okay, oo. <clears throat> Oh, yan. Traffic na buhol-buhol. Ayan na. Okay. Medyo umuusad na tayo mga kalipad. Okay. Proceeding to Olivares stoplight. Daan natin mga kalipad, dito tayo sa Parañaque, no? Oh. Kasi yun eh, nasasakop naman ng halos dalawang bayan eh. Ano ba to? Makati? Ah, hindi. Makati ba? Parañaque, Pasay, oh. Malaki kasi yung airport na yun. So yun mga kalipad, subukan nyo minsan doon kumain, no? So, may kainan din doon. View deck na siya sa mga eroplano. Mag-observe kayo ng mga pababa at palipad na eroplano. So medyo ano naman doon. Maraming hindi. Magdala na lang pala kayo ng pagkain. Kasi ilan lang yung mga pagkainan doon eh. Atoy's Pork Chop. Ba, traffic ah. Akalata na ako ah. Okay mga kalipad, update ulit, no. Nandito na tayo sa may SPCBA. SPCBA ba yan? School yan, di ba? Oh, yan. Ano, Canlalay ito? Ah, Landayan? <clears throat> Ah, San Pedro. Proceeding San Pedro na to, no? Nilak yung daan dito, no? Proceeding tayo. Reroute, nire-route nila, no? Kaya, ano, may ginagawa yata ang kalsada eh. So ito yung San Pedro mga kalipad. San Pedro. So, proceeding tayo. Dire-diretso lang. <clears throat>
Kaya nga sinabi ni Papa.
Saan? Saan tulay? Tulay yata ng San Pedro yan mga kalipad eh. Yung nasa taas eh. Tulay yata ng San Pedro yan eh. Oh, yan oh. Ayan oh. May mga accident.
Kwento yung tulay na yan.
May kwento yung tulay na yan. Bakit?
Yung ano, yung Maraming pinatay tapos binuhos siyang dugo dito. Kaya matibay yung tulay.
Matibay ito. Ah, binuhusan ng dugo para tumibay. Yan ang ano. Dugo ng ano. Akala ko dugo ng baboy eh. Oh, yan. Kaya matibay raw to. Ewan ko. Totoo kaya yun?
Dito siya naabutan ng ano, lumindol. Pero hindi nagiba.
Ah, dito.
Oo, nag-ano pa yun.
Ah, okay.
Babiyahe pa siya yung kaya
Inabot siya ng lindol dyan sa tulay na yan. Ano kaya mal?
oo, pero hindi siya tayo naguguba. Ang lakas ng pagkakalindol.
Ah. Ah, okay. Dito yung mga lechonan, boss, ah. San Pedro ah. Para ka na Cebu, ano? No?
Ano?
Yung mga lechon, dami.
Golden Gate Festival.
Ang mga lechon.
Gusto mo yan ng lechon.
Daming lechon, no? Boss, lechon. Daming lechon, no? Sunod-sunod ang lechonan dito, mga kalipad. Para ka nasa Cebu. Ito sa San Pedro yan dito. Ang dami niya, no? Hanggang doon yan yata, eh, no? Ngayong Pasko, ang dami, no?
Bababasa.
Labasan yung mga lechon, no? Dami, no? Oh?
May lechonan dito sa Muntinlupa.
Puro lechonan. So, ayun mga kalipad, medyo slow moving yung galaw natin dito eh. Ayun, di tayo makakausad ng ano, pero nagalaw naman. Ano ba lugar na to, boss? Ah, Muntinlupa na to. Talagang ganito talaga. Holiday season, December. Dami sasakyan. Traffic. Oh, yan, traffic. Saan tayo nito? Dito tayo. So, tingnan natin sumingit dito. Mga kamote muna tayo. Pwede. Okay. Okay, diretso. Bakal more. Bakal pa more.
Gago. Gago ko. Gago ko. Gago ko.
Ayan. Ah, Susana Heights na, boss, ano?
Nakakatakot yan, ha?
Ah, bakit?
Mamaya tumuog, tumusok na sa bata yung mga bakal-bakal.
Oo nga eh. Dahil bakal eh, no? Yun, mga kalipad. Traffic na traffic na rito. Ang lugar to?
Ha?
Ang lugar na to?
Ay, Di ba ba?
Muntinlupa na yata to eh, no? Tunasan. Tinan mo anong ano to. Muntinlupa. Bank of Makati. Grabe ah, na-traffic tayo rito ah.
Si tatay, ano pa?
Ah, Putatan, oh. Oo nga, dito na tayo mga kalipad sa Putatan, Muntinlupa. Yun, mag-go na. Okay. Kita nyo mga kalipad, no, traffic, di ba? Mahirap eh. Ayan, <clears throat> musad na rin tayo. Okay. Go, go, go na tayo mga kalipad. Ayan na. Nakaluwag-luwag na ng konti sa traffic. Okay. Dire-diretso, dire-diretso. Op. Stop muna. May tumatawid. Okay, game, game, game. Shoutout nga ulit mga kalipad, no, sa mga taga Amers Love, no. Sa top list mo, sino yung shoutout mo? Ah, wala. Oh, tangina yun. Wala, wala raw.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Oh, medyo naka-LL na tayo sa traffic. KL. Shout out, shout out. Okay, gay, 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 gay. Okay lang naman yung ano, no, araw, hindi ganong ano, no. Tama lang, ano. Ito yung mga time na masarap.
Masyado matirik.
Oh, hindi siya ano eh.
Pero pag ganito, ang ganda ng
Rides, rides, rides ng ganito eh. Oh. Mag-unwind lang tayo mga kalipad doon. Upo-upo lang tayo. Mag-airplane watching tayo. Titingnan natin yung mga iba't ibang uri ng eroplano. <laughs> Yon mga kalipad, dito na tayo sa Service Road. Service Road. Medyo naka-LL na tayo sa traffic. Ayan. Oh, traffic dito. Kala ko wala nang traffic, meron pa pala.
Service road again, mga kalipad. Karaniwan naman dito, boss, eh, natatraffic pag may mga maraming kumpanya kasi. May mga humihinto, may mga crossing, papasok sa mga ano, kaya natatraffic eh. Okay sana rito eh. Bilis-bilis na tayo ng konti dito. Dire-diretso lang to mga kalipad, service road. Ayan na. Guys, malapit na tayo sa intersection ng Sucat, ano, exit. Dito, oh, kakaliwa tayo dyan. Sa intersection na yan, kakaliwa tayo. Kaliwa, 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 kaliwa. Traffic pa rito. Okay, yung mga kalipad, malapit na tayo. Punta muna tayo sa ano. Ano ba yun? Jacamol ba yun? Oo, bili lang tayo saglit ng tubig ron. Tutubig muna tayo. Parañaque na to, no? <clears throat> Parañaque City Hall ahead, sa unahan. So, dire-diretso lang. Yon mga kalipad, no? Nandito na tayo sa may Oliva, ano to pang ano to? Old Sucat Road na to eh. Olivares General Hospital. Malapit na. Ayan. Olivares. Dito pala yon. Universal College. Okay guys. Uy, traffic pa tayo rito. Where are we now? Traffic. Yan ang Llanas Supermarket Crossing. Guys, malapit na tayo doon sa Airport Road, ano. Sa viewing deck. Dito na tayo. <clears throat> Okay, medyo malawak-lawak na rito ah. <clears throat> Yan, okay. Medyo maluwag na rito ah. Wala naman traffic ah. Dahan-dahan, pakurbada. Oh, gate 1, gate 2. Dito na nagte-take off yung mga eroplano, mga kalipad. Ah. Malapit na rito yun.
Okay mga kalipad, dito na tayo sa ano, nilipad na eroplano. Sa airport road. Hanap lang tayo ng pwesto kung saan makakakuha ng ano, ng shot na maganda. Ito along, ito na, itong paligid na to. Ayan, airport road na. Oh, go na tayo. Ayan, dito kami galing kasi dati. Ayan. Yan ang airport, Philippine Airlines. Ayan guys. Yan ang airport zone. Ayan, ayan. Diyan nagte-take pa ang mga eroplano.
Ano pa tao makakita ng airport dito?
Ah. Oo. Ayan, dyan tayo. Tayo. Saan ba yun?
Roman
Ayan, doon tayo hinta. Dali boss ha, huwag ka bababa. Under tayo.
Saan ba tayo?
Doon.
Go party.
Boss. Dito.
Kala ko hindi.
Yan mga kalipad, nandito tayo ngayon sa may <clears throat> labas pa, dito sa may perimeter fence. Medyo mahirap dito, no? Kasi mapatawid-tawid ka rito, pero kung gusto mo makita dito, pero yung anggulo, okay rin naman, medyo makikita mo, pero napakadelikado pagtawid mo eh. Ayan, katulad niya, bumababa. Mas maganda doon tayo sa observatory deck. Dito sa may, meron kaming naisip na may pinakamagandang observatory deck. Dati kasi akala namin dito sa may Shell. Ang layo pala nun.
Pag nasa Shell Select ka, ang layo. Ang kailangan mo pa ng ano, telescope. Pero dito sa may McDonald, yung mismo, sa ibabaw ng McDonald talaga, kitang-kita mo talaga. So puntahan natin. So mga kalipad, ito yung ano, observatory deck sa Shell Select. Dito medyo ang layo pa rin eh. Ang layo pa rin ng observatory deck nila eh. Doon mismo sa runway eh. Kaya hindi mo mafe-feel na ano eh, yung mga lumalanding at saka nagte-take off eh. So dito lang muna tayo saglit, mag-observe lang tayo, then lipat tayo mamaya sa McDonald kung saan doon talaga makikita mo talagang buong buo talaga, malapit na malapit talaga. Yung observatory deck, kakain tayo doon sa McDonald. Ayan si boss, oh, nagpi-picture. Malayo talaga eh. Tingnan mo, ang layo ng ano niya, oh. Mamaya, pagdating doon sa McDonald, kakain tayo habang nanonood tayo, no? So, magandang ano yun, magandang site, observatory deck dito sa may McDonald. So, una na ito.
Ayun, mga kalipad, dito sa loob ng Shell Select, no? Okay naman dito, makakaupo kayo, may pagkain. So, bawal yung outside food dito. Dito ka mismo bibili. May tinda sila sa baba. So, dito ka magkakain, magdi-dinner or breakfast. While yan, habang nagwa-watching ka ng aeroplano, kahit medyo malayo, pero malalaki pa rin. Pero yung distansya mo sa runway, malayo eh. Hindi siya up close talaga, eh. Unlike do sa McDonald eh. Sa kabila nito, no? Yung McDonald. Doon talaga. Bagong bukas lang yun. Kung makikita nyo, so mga kalipad, nandito tayo ngayon sa McDonald, no? Pumasok tayo saglit. Labas muna tayo, mag-observe muna tayo, tingnan natin. Ayan, pero kailangan pag nandito ka, magpapaalam ka sa crew nila na doon ka mismo kakain sa may observatory deck nila sa taas. Kasi kung sa baba, wala ka rin makita. Ayan, ayan yung McDonald na yan. Ayan. Yung dito sa kabilang side, ayan, ayan, may dumadaan na Cebu Pacific. Ayan. Okay, pasok tayo. Yan boss, oh, Cebu Pacific, dadaan. Yung boss, tingnan mo.
Parang wow, eh, Asiana, oh. Magaling lang yun. Ano yun? Gala, gala dati yun, gala. Kung saan siya nakakarating niya, nag-ano. Mula nung nangyari kay Barbie, naging ano na, inano na yung ano.
Yan ang kagandahan dito mga kalipad. So habang kumakain ka, yan, may paparating. O yan, habang kumakain ka, nakaharap ka doon, makikita mo dumadaan.
Automatic nakasungla na. Oo.
Malaki yan, boss. Kita mo, no?
Ah, ayan. Ang bilis eh.
Ang bilis ano?
Okay, China Southern Airline.
Ayaw mo lang?
China Southern Airline.
Ah.
Cebu Pacific Flight 231. Cebu to Manila pala yan, ano? Pala, no? Philippine Airlines eh, no? Pero operate. Hindi, Caticlan to Manila to.
Malaki-laki rin eh.
Galing Boracay.
Ah.
Yun na.
Bilis, mawala.
Okay, dala.
So yun mga kalipad, no, baba muna tayo dito sa perimeter fence, umalis na tayo sa McDonald. Para makita natin dito sa perimeter fence yung actual na paglanding, ano. Nung nanggagaling sa McDonald, dito natin makikita yung paglanding. Ito yun, ito yung mga yun. Yan, dito kasi kitang-kita talaga pero medyo hassle nga talaga rito. Guys, please like and subscribe no, and share na rin itong mga video na to, no. So maraming salamat.
Guys, susunod, ano, Cathay Pacific. Galing ng Hong Kong, papuntang dito, Manila. Galing Hong Kong yan, Cathay Pacific Flight PX901, B7, Boeing 773.